Kapatid mo siya at hindi siya mabigat. Sa Japan, noong panahon ng digmaan, karga-karga ng batang ito ang kanyang patay na kapatid sa kanyang likuran. Napansin siya ng isang sundalo at hiniling na ihagis na lang ang patay na bata para hindi na siya mapagod at mabigatan. Sumagot ang bata, "Hindi siya mabigat, kapatid ko siya." Naunawaan ng sundalo ang sinabi niya at biglang napaluha. Simula noon, ang imaheng ito ay naging simbolo na ng pagkakaisa sa Japan. Hayaan din natin itong maging motto natin sa ating buhay at gawin natin ito sa ating mga kapatid. Hindi siya mabigat. Kapatid mo siya. Kapatid mo siya. Kung siya ay bumagsak, ibangon mo siya. Kahit pagod ka, tulungan mo siya. At kung mahina ang kanyang suporta, palakasin mo siya. At kung siya ay magkamali, patawarin mo siya ng maraming beses kaysa sa pagkakamali niya. At kung iwanan man siya ng mundo, buhatin mo siya sa iyong likod. Dahil siya ay hindi mabigat. Dahil kapatid mo siya.
You call me out upon the water.